Dito na natin ilagay mga paps. Punta tayo dito sa planggana mga paps. Ilalagay na natin. No? Ito yung papaya mga paps. Okay. So good morning mga paps, no? So welcome back ulit sa ating munting channel, no? RM ALIMOKON Hunter Vlog. So for today's video mga paps, i-share ko sa inyo mga paps, pagbablanch ng papaya cubes yung gagawin natin mga paps ngayon, no? At saka pag-dehydrate ng papaya. So yun ang ipapakita ko sa inyo ngayon mga paps. So yun ang ganap natin ngayon, no? Una, ibablanch muna natin yung papaya, no? Saka yung jackfruit bago natin isasalang dito sa dehydrator mga paps. So bago pala tayo gumagawa mga paps, at ipapakita ko sa inyo yung paano pag dehydrate ng prutas. So sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. So shoutout kay Bugoy Channel, shoutout si Idol, Dmix Vlog TV, shoutout si Utol, Limix Vlog from Leyte, shoutout si Paps. So yun, salamat sa pagsubaybay, no? At saka kay Edmer Buganutan, so shoutout. So sa lahat ng mga kasulid, followers ko, for today's video, ito yung trabaho ko ngayon dito sa Cavite, no? Yung dried fruits. So i-share ko lang sa inyo mga paps yung pag-dehydrate lang sa prutas. So salamat sa pagsubaybay, no, sa mga silent viewers at sa mga solid subscriber. Salamat pa rin sa pagsubaybay. Kahit hindi Alimokon Hunt yung i-upload ko muna sa video na to, eh, salamat pa rin pag sinubaybayan nyo ito mga paps. So hindi na natin ito patagalin mga paps. Tara, tara, pakita ko na sa inyo kung paano mga paps. Let's go! Papaya natin, no? Yan. Saka ito yung papaya na red lady. Hiniwalay ko lang siya dito, no? So yun mga paps. Imikos-mekos natin mga paps. Ang luto ko ngayon mga paps, papaya, no? So maganda yung kulay ng papaya mga paps. Yan.
So dito mga paps, ito yung unang luto natin mga paps, no? Yan. Ito yung Red Lady mga paps na papaya. Ito yung unang luto ko mga paps, no? So yun, ito yung na-blanch na natin, no? So ito yung Red Lady. So yun. Isusok na natin to, no? Yan ang Red Lady. So ito naman yung hindi Red Lady. Ewan ko kung... So yun, ito na mga paps, no? Yung Red Lady na papaya, no? So dito natin ilalagay. Lalagyan natin to ng katsa mga paps. Yan. Yan, nalagyan natin ng katsa mga paps, no? So lalagay natin yan dito mga paps. Yan. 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 So yun dyan mga paps, lalagay na natin, no? Yung papaya na Red Lady. Yan. Tapos ilalagay na natin sa dehydrator mga paps. Yan, kukuha na naman tayo ng isang tray at lagyan natin ng katsa, no? Yun. Lagyan naman natin ulit ng papaya.
So yun mga paps, no?
Lagyan natin ulit.
Nalagay na natin sa trolley at sa nalagay na tapos natin nalagay sa crates yung papaya cubes, no? So yun. Ito na sila mga paps. Yan. Ito yung dilaw na papaya mga paps, no? Yan. Nalagay na natin. At saka itong sa itaas mga paps, ito yung Red Lady. Ito yung Red Lady mga paps, oh. Yan. Magkaiba siya ng kulay sa baba mga paps. Yan. So yun mga paps, i-dehydrate natin to. Initial lang muna yung pag-dehydrate ko mga paps, no? So, dehydrate ko na mga paps. Let's go. So yun, sinisirado na
natin mga paps, no? Yung dehydrator. So dito mga paps, ito na yung switch niya na papaandarin natin, no? So let's go. So yun mga paps, start na tayo, no? So ito yung switch. Yun, pailaw na natin. So start tayo. Yan. Open natin yung heat niya. Yan. Yun. Andar na mga paps. So ito muna, hindi na natin muna natin gagamitin, no? Kasi maingay ito eh. So isang heater lang muna ang gagamitin ko mga paps. So yun, andarin natin yung fan. So yun mga paps, no? Nag-umpisa na yan na uminit yung dehydrator natin sa loob. So yan. So yun mga paps, ang heat natin nito mga paps hanggang 85, no? 85 yung heat natin. So hanggang 7 oras yung initial natin dito mga paps. So hanggang 7 oras papalamigin natin. So another final na tayo mga paps. So salamat sa pagsubaybay mga paps, no? So abangan niyo mga paps yung pag ano natin mga paps, no? Pag final na natin ito. So yun.